Hello, mga kabeshi ko! Kamusta, kamusta kayong lahat? And share ko sa inyo yung aking paksiw ulit na isda. Ayan, syempre di mawawala yung talong dahil may bunga pa yung ating talong na tinanim. Kaya ayan, may talong pa din sa ating paksiw. And ayan na nga, kumukulo na siya. And guess what? Wala yung toyo. Ang nilagay ko dyan is patis lang. And syempre yung ating pampalasa. And ayan na nga, kumukulo na siya. Hintay-hintay lang tayo hanggang sa ating paksiw na isda ay maluto na. Ayan. Pero yung talong, luto na yan. Masarap yan, guys. Try nyo din. And ayan na nga, ready to eat na yan pagkatapos lutuin. And don't forget, guys, paki-follow naman sa akin. And huwag kalimutan mag-react and comment and share sa aking mga videos. Ayan. Luto na. Kainan time. Thank you for watching. God bless.